Nandito tayo sa La Trinidad Benguet ngayon, trippers. So eto, dito tayo pupunta sa Mount Kalugong. At ito yung katabi nyo, yung Valleywood or yung To The Moon. So dito tayo sa Mount Kalugong dahil gusto ko mag-relax. <laughs> Taas ano, taas ng stairs, trippers. Oh. Dito pagka gusto ko mag-relax at makalanghap ng sariwang hangin, trippers, dito talaga ako nagpupunta sa Mount Kalugong. Bukod sa napakaganda na rito, marami pang pine trees at malamig pa yung klima dito. Para kang niyayakap ng nature, trippers. Kita nyo naman sa ano, sa paligid pa lang natin, napakaganda. Huh, kakahinga. Ang dami ko kasing bitbit. Ay. Ayan o, ganito kahaba pa yung <laughs> ang haba pa, trippers. So, maya maya lang, nandun na tayo sa entrance. Tignan natin kung magkano na yung ano dito, yung entrance fee na. Dahil matagal na tayong hindi nakakapasyal ulit dito. Ngayon lang ulit. Kaya lang naman ako inihingal, trippers, dahil mataas talaga. <laughs> Pero ayos lang. Sigurado ko naman na sulit yung pamamasyal nyo rito, no. Ganda rito, trippers, oh. <sighs> Ito yung binabalik-balikan ko rito, trippers, yung napakagandang tanawin dito at yung napakaraming pine trees. <laughs> Alam nyo naman, I love pine trees, trippers. Ayan oh, ito na yung entrance. Oh, so gate na. Oh, parang may bago, ayun oh, natatanaw ko dito, parang may mga kabuti dun oh. Well, tara tignan natin yan. Tignan natin kung magkano na yung entrance. Oh, hiningal ako. Kapean. Morning po. Magkano po entrance? one hundred twenty, okay. one hundred twenty pesos, trippers yung ano dito, yung entrance. Ngayon ha, dito sa Mount Kalugong. Punta natin yung ano, Kabute, trippers. Bago lang yan.
Pwede tayong mag-picture-picture doon para may remember. May kainan pa dyan, ano?
Meron sa taas, sir.
Ay, sa taas. Saan yun?
Sa coffee shop, sir. Doon banda.
Ay,
Daanan mo yung green na bubong, sir, yung parang ganito.
ba't ito wala na to?
Parang kalsada. Wala na, sir. Tumigil na yan.
Ah, tumigil na. So, yun, trippers, tumigil na pala yung kantin dito. Thank you, kuya. Salamat po. So, ito yung paborito natin duyan, trippers. So, nandito po. <laughs> Ano ba? Oop, oop, oop. Mamadulas ngayon ah. Yeah. Alright. <laughs> Ayun ang mga kabuti. Ayun oh, ang lalaki. Kinakain ba yan, kuya? <laughs> Kainin mo raw. <laughs> Sabi sa akin, kainin mo. <laughs> Ang ganda ng kubo, trippers, oh. Pang ano? Pang mga ano lang, dwarf. Ganda. Sarap mag-picture dito. Kala, Kalaul. Kalaul. Hmm. Ito yung view natin, trippers, oh. O, diba? Pakaganda. Ang ganda talaga nung ano, yung mga kabute. Bagong-bago. <laughs> Grabe, napakatahimik dito, trippers. Ako lang yung ano, yung maingay dito. Kahit saan ako magpunta, no, ako lang yung talagang nakakapag-ingay. Daldal kasi. <laughs> Ayun. So, may bagong gawa dito, trippers, yung ano, yung mga kabuti na to. Yan, yung mga kabuti. Bago lang to. May maliliit, may malalaki. As in, maganda para sa mga turista, no? Dahil may mga pagpipicture-picture na rin. At hindi na lang yung mga bato, no? Dati, mga rock formation lang yung pinipicturean dito dahil napakaganda nga ng rock formation. Ngayon, meron ng bago. Mas pinaganda na rin, trippers. Tingnan nyo pati yung C R, oh. Ayan, oh. Maganda na rin di, yung C R, trippers. So, hindi na siya tulad dati na ano. Ayun, ayun yung dati, oh. Ayun yung dating C R, trippers. So, ito, mas maganda na, oh. Ito yung view natin ngayon dito, trippers. Oh, napakatahimik eh. Ito yung gustong gusto ko rito. Na nakakapag-relax, trippers. Ayan, may mga kubo doon. Ganda rin mag-picture dyan. Tsaka doon. So, ayan, mga yan. Pinapaano yan, trippers. Ah, pinaparent yan overnight, ganyan. Kung mag-i-stay kayo dito sa Mount Kalugong. Yan, pati yung mga yun, yung mga nandun na kubo-kubo or bahay-bahay na yan, trippers, yan, oh.
Talaga marerelax kayo dito, trippers, kasi nga bukod sa tahimik, napakalamig ng klima. Tapos wala kang maririnig kundi mga huni ng ibon. Wow. Eh. Ganda. So, swerte natin dahil tayo pa lang ulit yung ano dito, yung turista na nandito ngayon. No? Ayun oh. <laughs> Ito na, trippers, yung ano. <laughs> Di ba? <laughs> Ang laki. Ano kaya to? Ah. Galing ano. Galing na nakaisip. Ganda oh. <laughs> At least pag pupunta kayo dito sa Mount Kalugong, trippers, may idea na kayo ano. Ayun, marami ng turista yun oh, mga kabataan, mga estudyante. Kaya pala ano, kaya kaya sinabihan or pinangalanan tong ano, Mount Kalugong, trippers. Yung salitang Kalugong is sombrero. Yan. Kasi hugis sombrero din yung rock formation dito, yung Mount Kalugong. Uh, ang gaganda talaga ng ano, mga rock formation, oh. Hindi nakakasawang balik-balikan, trippers. Oh. Kapagod na. Ayun, at may mga bago rin pala dito, trippers, na giant swing. So, tapos na raw siya. Ayan oh. Naka-open na. Ayan oh. Yan, yung giant swing. Pero, hindi pa raw sinasabi kung kailan mag-ooperate to. Kaya, ay, maganda, trippers, oh, at may ano na rin dito. Ayan oh, view deck. You know, tara, pasyalan natin yan. Para sulit yung pamamasyal natin dito. Diba? Hop, yeah. Ah, diba? Oh, ito yung dadaanan nyo. Bakal naman siya kaya hindi nakakatakot, trippers. Matibay ito. Mataas nga lang oh. Diba? Astig, trippers. Meron ng ganito dito. Oh, at least makikita nyo na yung ano dito, yung view. Ayan no. <laughs> Alright. Napakaganda, trippers. Kitang-kita na yung ano. At saka pwede ka ng ano dito, mag picture picture yun oh. Dati nung pumunta tayo dito, wala pa to. Maganda rin mag picture picture dito. Kaya, pero hanggang doon ka lang oh, sa rock formation na to. Yan, diyan ka lang. So ngayon, hanggang dito, kayang-kaya mo ng ano, ah, marating, ano. Tara, subukan na natin akyatin tong ano, uh, Mount Kalugong, trippers. Hirap pag maraming bit-bit. Alright, ayan oh. Ito yung ano, yung akyatan dito, trippers. Talagang puro rock formation. Yeah. O, di ba? Grabe. Tapos di pa ako makapaghawak ng ano. Uh, hirap nito. Hirap, maraming bit-bit. Kaya pag pupunta kayo dito, trippers, huwag kayo magbitbit. <laughs> Uh. Taas nito, ayan oh, bangin na yan, trippers oh. Ayan oh. O, di ba? Bangin yan, konting konting dulas ko lang dito, sigurado dyan ako dadamputin. Uh. Kaya nga hindi ako tumitingin sa baba eh. Paka-risky. Yan. So medyo nakaka makakahawak-hawak ako ngayon sa mga rock formation, trippers. Kaya let's go, akyatin na natin to. O, diba? Yeah. Kahit makahawak lang ako ng konti, okay na. Mabitbit ko lang yung sarili ko. O, diba? Grabe, ang hirap nito. Alright. Uh. <laughs> Grabe, hingal ako. Uh. We did it, trippers. Ito na yan, ano, yung tuktok ko. Ito na yung tuktok ko. Alright. Oh, ito, bangin na to. Ayan oh. Grabe. three sixty yung ano dito. Yung view talaga dito, trippers, sa Mount Kalugong. At mula rito, hindi mo na makikita tong ano, uh, Valleywood, pero ito, dito lang yan sa ano, sa tabi ng Mount Kalugong, yung Valleywood na to, trippers, na dating ano, to the moon. Oh, hanggang ngayon to the moon pa rin pala, trippers, kasi ayun, yung sa baba niyan, ayun yung ano, yung buwan or to the moon, no? So pwede kayo magpicture doon, pati dito sa Valleywood. Pero hindi na natin mapupuntahan yan ngayon, trippers, kaya dito na lang, side trip na lang natin siya dito sa Mount Kalugong. Ito, try natin to, trippers, oh. Ayan, oh, dito tayo. Taas. Ay, grabe. Alright. Grabe. Grabe, bangin na to, trippers, oh. Ayan sa gilid, oh. <laughs> Peace out, trippers. Wala, napakalalim nito. Nakakalula. Grabe. Hindi ako makagalaw.
Taas oh, tignan niyo yung view natin oh. Di ba? Astig, napakaastig. Grabe, nalulula na ako. Lah. Dito naman tayo sa kabila, trippers. Ganon din yung ano dito. Yung view. Ayan oh. Alright, tingnan nyo. O, di ba? Kung hanap nyo peace of mind, trippers, dito lang yan sa Mount Kalugong. Astig. <laughs> Di ba? Alright. Wow. Wala akong masabi kundi wow kasi napakaganda ng ano, nung view natin dito sa Mount Kalugong, trippers. As in, nakaka-relax. Puro makikita mo, puro magaganda lang. Tapos malalanghap mo napakasariwang hangin. Tapos maririnig mo yung mga huni ng hibon. Ayos na ayos, trippers. Grabe, ang ganda rito. Grabe, kahit sobrang taas, trippers. Ayos lang. At least, yeah. <clears throat> Na-experience natin tong Mount Kalugong, trippers. <sighs> Grabe. Nakakasira ng swelas. Ang tatalim kasi, ang tutulis ng ano, ng bato. Alright. <sighs> Tapos na yung adventure natin doon sa may ano, sa may Mount Kalugong, trippers. So pupunta lang ako doon para mag-lunch na, trippers. At lagi nyo tatandaan na minsan lang tayo dadaan at bibisita sa mundo na to. Kaya huwag masyadong magpakasubsob sa trabaho. Enjoyin nyo ang buhay habang nabubuhay pa kayo.